Hello mga boss, nandito tayo ngayon sa Cartrex Express dito sa Pacita, San Pedro, Laguna. Kaya tayo nandito ngayon dahil magpapa-undercoat tayo ng ating Toyota Fortuner. Yung step by step, papakita ko sa inyo.
So ito na ating sasakyan. At syempre, natanggal na nila yung gulong. Ang unang step na gagawin nila ay yan, i-rinse ng tubig, lilinisin yung mga pangilalim, and then sasabunin, ibabrush, and then para malinis lahat. So itong sasakyan kong ito ay mag-aanim na taon na. Ito naman ay personal use. Kaya nakikita ko dito sa mga chassis ay nagsisimula na yung mga kalawang. So para ma-prevent natin yung kagandahan at pagiging sariwa ng ating sasakyan na Fortuner, kaya ipapa-undercoat na natin. Ang kagandahan dito sa Cartrex Express, ayan, meron din sila ditong emission test. So sa mga magpaparehistro, one-stop shop dito eh. Meron ditong mga lugaw pares, ayan. At siyempre, meron ditong Cartrex Branch na shawarma and milk tea. Ito, matagal na proseso to, tatagal to ng mga 3 oras. Hindi tayo maiinip dahil merong kainan dito. Kaya kain muna tayo mga boss. So ayan, nandito tayo ngayon sa loob ng coffee shop. Meron dito shawarma and milk tea ng Cartrex Branch din siyempre. Ito, habang ginagawa at nililinis yung aking Fortuner, siyempre, magugutom tayo, kakain tayo. Yun ang kagandahan talaga dito, one-stop shop. Lahat ng kailangan mo, andito na. At ayan na nga, after nilang malinisan ng water rinsing, ito na, tinitira na nila ng sabon. Lahat ng pangilalim na yan, titirahin ng sabon. And then, brother, anong sunod? Kukuskusin. Alright, ayos. After na malinisan, so babalutan pa yung mga kagaya nito na hindi dapat mapinturahan. And then, bago isprayhan ng pintura. Ayan na nga, binalutan na nila. Pati yung mga dapat hindi tamaan ng pintura, kagaya ng mga, ayun, disc brake, mga shock. Ito, stainless na tambucho. Kita nyo naman, oh. Hindi pa napipinturahan, pero sa pagkakalinis nila, parang pinturado na. <laughs> Sulit dito, masyadong maselan sila sa paglilinis. Siyempre nga naman, para kapit na kapit yung pintura, tama?
Tama.
Oh, di ba? Alright, ayan, kinuberan pa nila para yung angge siyempre hindi na umakyat doon. Dito lang yan sa Cartrex Express. So, ang kinikater pala dito, PMS, mga change oil. Pwede rin kayo magpagawa ng palinis ng AGR. Brother, ang kinakandak nyo dito, linis ng AGR, turbo.
Turbo, PMS, PMS, transmission, lahat ng pangilalim.
Aba, ang galing oh.
Saka so, interior detailing din.
Ah, nag-interior detailing kayo?
Meron din, sir.
O, siyempre, may interior detailing sila kasi meron din silang pintura ng ilalim oh. Ayan, di na makilala yung sasakyan ko. Kagandahan talaga dito, kompleto rito. Merong Cartrex na lugaw, pares, barbecue, tapsihan. Ayan, we are open lagi.
Kagaya ng sinabi ko kanina, may emission, tapos may pares doon. Tapos dito naman may shawarma. So, habang inaantay ko to, kumain na ako kanina. Ayan na, pipinturahan na. Tapos na. Ayan ang mga gawa nila. Napakaganda, tinakpan yung mga dapat takpan. Kagaya nitong aking HP Performance Exhaust. Tinakpan nila kasi stainless. At nakakabit na rin yung gulong na ibalik na nila. Napakaganda. Sa mga gustong magpa-undercoat, dito lamang yan sa Cartrex Express. Meron silang Facebook page, PM nyo na lang. Alright!